Ko sa inyo yung lihim na orasyon ng panlumay ng mutya ng linta o libon ng linta. Ano po? At sana po gamitin nyo lang po sa tama. Ano? Sana makaasa ako na hindi po gagamitin. May mga pamilya na ano po. Gamitin nyo lang po kung kayo ay gamitin nyo lang po yan kung kayo ay talagang atrasado o mayroon kayong napupusuan na babae. Nagagamit din po ang panlumay na yan sa tawag dito. Nagagamit din po yan sa pampaamo sa tao. Ano, at sana po naman ano sa mga follower ko, sa subscriber ko, ano, sa inyo ko lang po ibabahagi yung orasyon na yan. At sana sa inyo na lang ano. Kasi baka po dumating yung araw na ma-share nyo sa iba tapos gagamitin naman sa hindi maganda, ano po. Yun lang po sana yung hinihiling ko, ano. Gamitin nyo sana sa tama lang, lalo na kung may pamilya po tayo, ano, kung may pamilya na po tayo, huwag na po natin gamitin sa alam naman natin na ikakasira ng pamilya natin. Pa-like na lang po ng ating ano, ng ating live, ano. Pa-like and share na lang po. Bernardo Patulod, yes, shout out at kay Christopher Padilla, Herbert Guais, Kevin Villaniso. Boss, Tagalog lang po, Tagalog lang, ano. Kasi hindi ko po naunawaan niya sa salitang Bisaya. At ito po, ito nga sabi ko sa inyo, yung tinatanga nating mutya ng linta, ito po ay kulay green talaga. Pero pag siya ay wala sa tubig, ito yung nagiging kulay niya, ano. Pero pag siya po ay nasa tubig, kulay berde po yan, kulay niyan, kulay green. Ayan. Paano nga po ba gagamitin yung orasyon na yan? Dennis Lanosa, ano, shout out po. Paano nga po ba gagamitin yung orasyon na yan? Siyempre, siya po yung mananatili o gagawin yung pakain sa kanya tuwing Martes at Biyernes. Ano, alas 6 po ng hapon. Ano, hindi po. Oo nga, alas 6 ng hapon o kaya umaga ng hapon. Hindi po pwedeng sumala sa oras, ano. At hindi naman po ako madamot, pero sana po ano, wag na lang po natin gamitin sa masama. Ano, kung may pamilya po tayo, gamitin na lang natin bilang pampaamo kung kayo po ay may mga amo, ano, na sobrang tatapang, ano. Siyempre sa hayop pwede din po siyang gamitin, ano. At yun nga po, ano, inulit ko lang po sa inyo, pero dito sa live natin hindi po natin dito ibabahagi. Mga subscriber ko po ay alam nyo naman po siguro yung aking main account Facebook, ano. Doon na lang po tayo magbabahagi. Biyernes po ngayon, tamang-tama. At yun nga po, ano, sana ay gamitin nyo naman sa tama, ano. Kasi hindi naman po ako madamot magbigay ng orasyon, yung gagamitin lang sana sa tama. Kasi kung gagamitin nyo sa masama, once na kasi na ginamit nyo sa masama yan, siguro sa una gagana siya. Pero padalwa, patatlo, wala na po yun. Hindi na po siya bibisa pa, ano. Pa-like na lang po ng live natin, pa-share nyo na din, at baka yung iba ay gusto ding magtangan, ano. Gusto ding malaman, ano. Ito po ay lihim talaga na orasyon, ano. Ito po ay galing pa sa aking kakilalang matanda, ano. Bali po kanina lang natin nalaman. At yun nga, ibabahagi po natin sa inyo kasi sabi ko nga, hindi naman po ako madamot magbahagi nitong gamit. Lalo na kung orasyon, pero yun nga, gamitin nyo sana po sa tama, ano. Huwag naman pong gamitin sa hindi maganda. Kasi matakot po tayo sa balik niyan. Ano, lalo na kung may mga pamilya na tayo, siguro mag-focus na lang tayo sa pamilya natin, ano. At kung gagamitin man po natin ng panlumay, sa mga tao lang po na talaga namang kayo ay inaargabyado. Ano po, pwede po kayong mag-PM sa akin at tulad nga po niyan, sinabi ko sa inyo, ito yan, binasa ko siya, kaya ganyan na yung kulay niya. Pero once na mainom niya na uli ang nilagay kong yan, babalik na po siya sa dati niyang kulay. Ano, hindi na po yung kulay niya. Kung ano yung nakikita nyo ngayon dyan, maglalaho po yan. Ano, pag na tuyo na siya, iba na po yung ano, Iba na yung kulay niya. Mag-iiba na yung kulay niya. Hindi na ganitong kulay. Ayan. At yun nga po, tulad na sinabi ko, sana makaasa ako na hindi nyo po gamitin sa masama. Ano, yung ibabahagi ko kasi lihim na orasyon po yan. Kahit saan pong aklat, wala kayong makikita ng orasyon ng mutya ng linta gamit sa lumay. Jory Critubado, shout out sa iyo, boss. Ano, yun lang po yung hiling ko, ano, mga kamangyan. At syempre po, special thank you po sa mga nag-share ng live, nagla-like, nagpapadala ng super chat, super sticker. At syempre po, yung hindi nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat. At ilan days na lang po, Pasko na talaga, ano. Pasko na, malapit na malapit na yung Pasko. Sa mga nais po, ano, PM nyo lang po ako sa Facebook ko. Ibibigay ko po ngayon yung mismong lihim na orasyon ng mutya ng linta gamit sa lumay. Ano, PM lang nyo po ako. Ayan. Ayan, nag-iiba na yung kulay niya. Nag-iiba na. Ayan. Nag-iiba na po yung kulay. Kasi natutuyo na uli siya. Ayan. Ayan, tulad ng sinabi ko sa inyo, ano, Nestor Malabanan, mamamasko po. Mamamasko din ako sa iyo, bro. Mamamasko din. Ano. <coughs> Ayan. At yan po, salamat, ano. Patuloy na so. Madami pa po tayong mga video dyan, ano, nakakapulutan nyo ng aral. Ano. Bali, ang video ko po umabot na ng 600 videos. Ano, yung iba automatic hindi nyo pa po napapanood, pwede nyo pong balikan, ano. Punta lang po kayo sa home ng aking YouTube channel at scroll lang kayo sa pataas para makita nyo yung mga datihan kong video o yung mga una nating mga video na hindi nyo pa napapanood. Ano po? Ano-ano nga po ba yung kakayanan ng mutya ng linta bukod po siya ay nagagamit panlumay? Ano po? Ito po kasing mutya ng linta ay nagagamit din po sa kabal, kunat, sa balat. Basta original po yung tinatangan nyo. Automatic po siya ay magkakabisa kasi mutya siya. Ano?
Kung kayo po ay nasa panganib. Pero kung wala naman po at susubukan mo lang yung kakayanan niya para ipagyabang o ipakita na talagang ikaw ay hindi tinatablan ng mga matatalas na bagay, may points na mapaso yung gamit. Ano? At nagagamit din po siya na ikaw ay magkasugat, ay madaling maghihilom. Ano po? Paano nga po ba gamitin para mabilis maghilom yung iyong sugat? Binababad po siya sa tubig at yung tubig na pinagbabadan ay ipapahid nyo po sa mga sugat nyo. Na kahit saan pong sugat, pwedeng gawa ng insekto, yung mga kagat na lumala, ano, pwede nyo pong gamitin. At yun nga, karaniwan sinasabi ng mga antingero nung una, pag hawak mo daw yung mutya ng linta, once na ikaw ay mabasa ng tubig, kahit ilang tao yung bumuhat sa iyo, hindi ka talaga mabubuhat. Alam naman natin kung gaano kabisa kumapit ang linta sa tao. Lalo na kapag ito ay gutom na gutom. Ano? Yan, nagagamit din, madami po siyang kakayanan. Ano? Nagagamit din siya sa negosyo. Ano? At yun nga, minsan ko lang o ngayon ko lang na-encounter na meron siyang lihim na orasyon. At handa po akong ipagkaloob yun sa inyo. Basta po, gamitin lang sa tama. Ano? Sana hindi po tayo na andito para makuha lang yung mutya o yung orasyon ng mutya ng linta para gamitin po sa masama. Tulad ng alam mo naman po na pamilya yung isang taong yon, guguluhin mo, masisira yung pamilya nila. Ikaw pa yung naging sanhi ng pagkasira ng pamilya nila. Ano? Yun po. Makakaasa po sana ako na ganun po yung mangyayari. Ano? Hindi naman po ako madamot at pwede ko namang ibahagi. Yun nga lang, hinihiling ko po na sana gamitin nyo sa tama. Ano po? Like and share na lang po at siyempre tayo ay maya-maya mag-out na. Ano? Kasi mamaya may papasok na namang mga basher dyan. Ano? Papasok na naman yung mga basher. Yan, nag-iiba na po yung ano niya kasi natutuyo na yung yan, no. Natutuyo na po kasi siya, bumabalik na yung dati niyang kulay.
Kahit po ang ilagay nyo dyan ay langis, mangyayari at mangyayari yung magbabalik siya sa dati niyang kulay. Ano, unti-unti na pong nagbabago yung kulay niya. Pero sa tubig, ano, pag siya ay nakababad ng mga 25 minutes, malagkit po talaga siya. Napakalagkit. Ayan, no. Nagbabago na po yung itsura ng kanyang balat. Kung mapapansin nyo. Ayan. Kasi nga, natutuyo na siya. Ayan. Ayan, sana po may natutunan tayo sa video natin ngayon, ano. At sa mga mangangailangan po ng orasyon yan, ano, PM lang po kayo sa aking Facebook. Main account po ha. At yan nga. Ayan, maraming salamat mga kamangyan, ano. PM na lang kayo, antayin ko na lang yung mga PM nyo kasi Biyernes po ngayon. Ano. Out na po tayo, out na. Pa-share na lang po, ano. Share nyo na lang para sa iba na mahilig. God bless po sa lahat at shout out na din po, ano. Advance Merry Christmas sa lahat.